Tayo ng bagong pisang manok. Ayun sila. Lagay ko itong feeds para makakain sila. Kasi gutom na si mga baby. Mga bebe. Baby chicks. Wait lang. Hindi ko ma-reach. Wait. Aray ko po. Ayan sila. Ayun, kumakain na. Kapipisa lang kaninang umaga. Turuan ng nanay nila kung paano kumain. Ito yung magandang panlagyan pag bagong pisa. Para hindi sila mamamatay sa ulan. Tag-ulan kasi ngayon. Kaya mas magandang lagyan ng ganito. Ayan, tinuturuan niya kumain ng mga anak niya. Ayan. Diyan ka sa gilid. Okay, kain kayo para mabilis kayong lumaki.